Kaya kung makita mo pangalan nila, ibaril mo dahil kung malayo sila, hindi gagana. Baril mo sila kung kita mo ng pangalan nila.
Kuha ka kaya ng gunting. Ano pa yung gunting?
Tingnan mo.
Wait lang, sir. Tayo mo yung gunting. Kaya mo ba?
Putol.
Ere, open.
Ito pala. Uy, uy, uy. Ito, ito na.
Guntingin mo at masasak na ang kamay mo dyan.
Huwag mo baril habang hindi mo pa kita pangalan nila.
Akin na, banatin mo. Gugupitin ko. Banatin mo yun. Hawakan mo, honey. Ang purol pala naman kasi ng gunting. Eh, sorry, baka tamaan ko.
Robot na na.
Ano ba yan? Ano sabihin mo sa ate mo? Friends.
Thank you.
Thank you. Ano ba? Baka mamaya ay may... Yan.
Kompleto na pre. May hose na. Baliktad yata.
Ay, ito ba? Hindi ah.
Hindi.
Ito yung ilalim. Ganyan ba yung ginagamit mo?
Wala bang damage?
Ano naman siguro. Ayan.
Tama mo dito.
Sabi mo kay ate, thank you so much! <laughs>